Ang lihim ng Billionaire Village sa Benguet. Sino nga ba ang mga nakatira rito? Alam mo ba na may tinatawag silang Billionaire Village sa Benguet? Oo, totoo yan. Hindi lang basta subdivision. Ito ang Alphaland Baguio Mountain Lodges, isang napakagarang village na halos puro mayayaman at kilalang tao lang ang kayang pumasok. Pero bakit nga ba tinatawag itong Billionaire Village? At totoo bang may mga politiko raw na may bahay dito? Tara, pag-usapan natin. Ang Alphaland Baguio Mountain Lodges ay isang luxury project sa Benguet, pagmamay-ari ng Alphaland Corporation. Nasa taas ng bundok, surrounded by pine trees, at bawat bahay dito ay gawa pa sa imported wood mula Finland. Imagine mo, parang rest house ng mga super rich sa gitna ng lamig ng Baguio. Dahil dito, tinawag ito ng mga tao na Billionaire Village. Kasi nga, halos puro milyonaryo at bilyonaryo ang may bahay dito. Ang presyo ng isang unit? Nasa daan-daang milyon. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit usap-usapan ito. Ngayon, ito ang mainit na bahagi. May mga pangalan ng politiko na lumalabas na raw may bahay o stay dito. Unang nabanggit, si Congressman Eric Yap ng Benguet, na ayon mismo sa mga public record at report, ginagamit ang Alphaland address bilang tirahan. May mga kumakalat din na larawan at post nina Chiz Escudero at Heart Evangelista na nagstay dito. Pero wala pang matibay na ebidensya kung may-ari talaga sila ng property. Mayroon ding mga usapan tungkol kina Zaldy Co at ilang negosyante, pero karamihan ay haka-haka lang. Kaya nga tinawag ng ilan na pugad ng mga may koneksyon sa politika. Kasi raw, kung gusto mong tahimik na magpahinga o magtago ng yaman, eh doon ka raw pupunta. Ang mas nakakaintriga, buddy, ay kapag tiningnan mo ang mga SALN o Statement of Assets ng ilan sa kanila, milyonaryo lang daw. Pero kung titignan mo ang mga bahay, kotse, alahas at gala, parang hindi tugma. Kaya tanong ng bayan, saan nanggagaling ang pera? Hindi naman masama ang yumaman. Pero kung politiko ka, dapat transparent ka. Kasi ang pera ng bayan, dapat nakikita kung saan napupunta. Kaya kung may pagkakataon kang mapadaan sa Benguet, baka gusto mong silipin mula sa malayo ang tinatawag na Billionaire Village. Isang paalala lang, hindi lahat ng ginto kumikinang sa labas. Minsan, nasa taas ng bundok ang tunay na sikreto. Ito ang kwento sa likod ng Billionaire Village ng Benguet. Thanks for watching, buddy. Don't forget to like.